Isang napakahalagang okasyon ang ipinagdiwang ng pamilya nina ClaudineBarretto at Raymart Santiago kamakailan. Sa ika-20 kaarawan ng kanilang anak na si Sebina, muling nagkasama ang dating mag-asawa. Bagamat wala silang magkasamang larawan, makikita sa mga litrato at video na present si Raymart sa selebrasyon, na siguradong ikinasaya ng kanilang mga anak. Isang bagay na talagang tumatak sa mga netizen ay ang mala-Korean idol na hitsura ng anak nilang si Santino. Kapansin-pansin ang kanyang kagwapuhan na nagiging dahilan upang ihambing siya sa mga matinee idols mula sa Korea. Ang mestizong kutis ni Santino ay mana sa kanyang inang si Claudine, habang ang kanyang mga katangiang pang-anghel ay tila kombinasyon ng dugong Barretto at Santiago. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng netizens ang tila pambihirang kagwapuhan ni Santino, na inihalintulad pa sa isang bampira dahil sa kanyang kaakit-akit na anyo. Sa kabila nito, mukhang malabo pa na pasukin ni Santino ang mundo ng showbiz dahil sa kanyang pagiging mahiyain at pag-iwas sa mga kamera. Gayunpaman, kung sakaling magdesisyon siyang pumasok sa industriya, tiyak na may naghihintay na sa kanyang mga tagahanga. Sa kabilang banda, napansin din ng mga tagahanga ang mas lalo pang gumanda si Claudine ngayon. Ayon sa kanila, lalo pa itong bumata at umaliwalas ang hitsura simula nang magpapayat siya. Sa ngayon, maraming netizens ang nagsasabi na si Claudine ay nagiging crush ng bayan, na tila ba'y muling namulaklak ang kanyang kagandahan. Isang bagay ang malinaw sa lahat, ang mga anak nina Claudine at Raymart ay tunay na pinagpala ng kagandahan at kagwapuhan. Ang kanilang presensya sa social media ay siguradong magdudulot ng kilig at paghanga mula sa kanilang mga taga-subaybay.